Sa mundo ng showbiz kung saan mabilis magbago ang lahat, mga relasyon, mga opinyon, mga intriga, may mga love story pa ring hindi kailangang ipagsigawan, ngunit kusa at dahan-dahang nakikita ng publiko. Isa na rito ang kasalukuyang tahimik ngunit napakatatag na relasyon ni Bea Alonzo, thirty-eight, at ng businessman boyfriend niyang si Vincent Co, forty-five. At ngayon, matapos kumalat ang ilang videos mula sa birthday celebration ng ina ni Bea, tila mas malinaw pa sa sikat ng araw na ang dalawa ay hindi lang masaya, kundi tunay na in love. Masuyong sandali na nasaksihan ng publiko, ginanap ang birthday celebration ni Mary Ann Ranollo, ang ina ni Bea, sa isang music bar sa Quezon City. Sabi nga ng mga naka-attend, simple lang ang event, walang engrandeng production, pero naging espesyal dahil sa presensya at sweetness ng couple. Sa social media, ilang videos ang agad kumalat. Makikita roon si Bea na nakayakap mula sa likod ni Vincent habang pinapanood nila ang performance sa entablado. Relaxed, walang pakitang tao, walang halong pagpa-fan service. Natural, intimate at puno ng affection. Sa isa pang video, magkaharap naman silang dalawa. Nakayakap si Bea sa leeg ni Vincent habang mahigpit na nakahawak si Vincent sa baywang ng aktres. At sa gitna ng tawanan at hiyawan ng mga bisita, nahuli pa sa video ang mabilis ngunit malambing na halik ni Bea sa labi ng kanyang boyfriend. Hindi man sila nagsasalita, ramdam ang lambingan at respeto sa isa't isa. Simple ang suot ng dalawa, black shirt at black pants si Bea, samantalang naka-white shirt, pants at cap si Vincent. Pero kahit simple, ang chemistry nila ang tunay na bumida. Simula ng pag-uugnayan, mula Spain hanggang Pilipinas, mahigit pitong buwan na ang lumipas mula nang unang makarating sa press ang balitang nagde-date sina Bea at Vincent. Huling linggo iyon ng Abril twenty twenty-five at nag-umpisa ang lahat ng mag-viral ang isang post ni Vincent, isang larawan habang magkasama sila ni Bea sa Spain. Doon nagsimula ang espekulasyon. Totoo ba? Sila na ba? O baka naman malapit pa lang maging sila? Ngunit habang tumatagal, lalong napapatunayan na hindi ito basta-basta fling. Mula noon, naglabasan ang mga sightings, kasama sa travels, sa events, at maging sa mga private gatherings. Marami rin ang nakapansin kung paano alagaan ni Vincent si Bea. Hindi ito typical showbiz romance na puro pa-cute sa harap ng camera. Sa halip, consistent ang suporta ni Vincent sa personal at professional life ni Bea. Ang pinakatampok na gesture, ang chopper incident. Isa sa mga kwentong nagpapatunay ng kanyang pag-aalaga ay noong summer twenty twenty-five. Nagkasakit si Bea habang nasa Siargao para sa personal time at ilang commitments. Ayon sa report ng Pep Troika, nagpa-chopper umano si Vincent para sunduin ang aktres at masiguradong makauwi siya agad at magkaroon ng proper rest.
Hindi ito maliit na bagay, hindi rin ito pangkaraniwan. Para sa maraming tagahanga, malinaw ang mensahe, "I'm here for you." At dahil dito, lalo pang nabuo ang pagtingin ng publiko sa kanilang relasyon. Public confirmation at G M A Gala Night. Noong August two, dalawang significant events ang naganap. Una, si Bea ay dumalo sa G M A Gala sa Manila Marriott Hotel. Paglabas niya, namataan si Vincent na personal na sumundo sa kanya, isang sweet gesture na hindi na nakapagtataka sa mga nakakakilala sa kanila. Ikalawa, sa parehong araw, kinumpirma mismo ni Bea sa G M A News na sila nga ni Vincent. Hindi na siya umiwas, hindi na siya nagpaikot, diretsong sinabi niya, at doon tumigil ang mga haka-haka. Issue ng seryoso na ba? May kasalan ba talaga? Ngunit pagkatapos ng confirmation, may isa pang mas malaking tanong na umikot, nagpakasal na ba sila? Sa press event noong November seven, kung saan dumalo si Bea kasama ang kanyang longtime manager na si Shirley Kuan, natanong si S K kung totoo ang bali-balitang naganap na ang isang intimate wedding sa Spain noong Mayo. Agad na sagot ni S K, wala siyang nalalaman. Aniya, kung meron mang kasalan, imposibleng hindi siya imbitado. Pinilit pang hingan ng detalye ang manager, ngunit magalang niyang inulit na wala siyang nadaluhang wedding. Si Bea, nang tanungin, mas naging pribado, hindi niya direktang sinagot ang tanong. Sa halip, isang simpleng linya ang kanyang iniwan. "Masaya ako sa buhay ko ngayon." At iyon ay sapat para sa marami. Ang dynamics ng kanilang relasyon, hindi showbiz personality si Vincent, at iyon ang isang bagay na lalong nagustuhan ng publiko. Tahimik, seryoso, family-oriented, business-minded at malayo sa intriga. Ang kanyang mundo ay hindi umiikot sa camera, ngunit hindi rin siya nagtatago sa spotlight kapag kasama si Bea. At para kay Bea, na dumaan sa ilang mabibigat na relasyon sa nakaraan, malinaw na ang bagong chapter na ito ay mas payapa, mas mature, at mas grounded. Wala nang pressure, wala nang ingay, relasyon na para sa kanila, hindi para sa mundo. Sa bawat public appearance nila, isang pattern ang lumilitaw: masinop, magalang, present, at supportive si Vincent, habang si Bea naman ay glowing, relaxed, at mukhang kontento. Ang reaksyon ng publiko. Kung dati ay hati ang opinyon tungkol sa love life ni Bea, ngayon ay halos iisa ang sentiment, bagay sila, at masaya silang dalawa. Sa mga comments online, maraming Bea fans ang nagpapasalamat na nakikita nilang masaya ang aktres. Ang iba naman, natutuwa kay Vincent at sinasabing, "Finally, someone who values her the way she deserves." Hindi rin maikakaila na naging malaking bahagi ng acceptance ng fans ang pagiging low-key at disente ni Vincent.
Walang pabebe moments, walang gimmick, walang unnecessary drama. Ang viral birthday videos at ano ang ibig sabihin nito? Ang mga kumalat na video sa birthday ni Mommy Mary Ann ay hindi lang cute moments. Para sa maraming fans, simbolo ito ng dalawang bagay. Una, tanggap ni Bea ang relasyon nila hindi lang privately, kundi pati ng kanyang pamilya. Pangalawa, comfortable na rin si Vincent sa pamilya ni Bea, isang indikasyon na malalim na ang kanilang commitment. Sa Filipino culture, kapag ang pamilya ay involved at comfortable, usually seryoso na ang relasyon. At mukhang iyon nga ang nangyayari. Ano ang susunod para sa kanila? Habang walang direktang kumpirmasyon tungkol sa kasal, marami ang naniniwala na hindi malabo ang ganoong posibilidad. Sa mga kilos nila, sa suporta, sa closeness, at sa stability ng kanilang relasyon, parang malinaw ang direksyon. Pero tulad ng madalas sabihin ni Bea, gusto niyang i-enjoy ang present. Hindi nagmamadali, hindi nagpapapressure, hindi nagpapadala sa ingay ng social media. At sa ngayon, ang nakikita ng publiko ay isang masayang babae at isang lalaking handang sumuporta, magmahal at magpahalaga. Pangwakas, sa isang industriya kung saan ang bawat galaw ay sinisilip, ang pagmamahalan nina Bea Alonzo at Vincent Co ay isang maaliwalas at magaan na kwentong nagbibigay inspirasyon, hindi maingay, hindi mapanira, hindi kontrobersyal. Isang love story na hindi nagsasalita ng malakas, but quietly speaks volumes. At habang patuloy silang namataan sa iba't ibang lugar, sa trabaho man o sa private gatherings, isang bagay ang malinaw, masaya sila. At minsan, iyon lang naman talaga ang pinakamahalaga. Sa Filipino culture, kapag ang pamilya ay involved at comfortable, usually seryoso na ang relasyon, at mukhang iyon nga ang nangyayari. Ano ang susunod? Para sa kanila, habang walang direktang kumpirmasyon tungkol sa kasal, marami ang naniniwala na hindi malabo ang ganoong posibilidad. Sa mga kilos nila, sa suporta, sa closeness, at sa stability ng kanilang relasyon, parang malinaw ang direksyon. Pero tulad ng madalas sabihin ni Bea, gusto niyang i-enjoy ang present, hindi nagmamadali, hindi nagpapapressure, hindi nagpapadala sa ingay ng social media. At sa ngayon, ang nakikita ng publiko ay isang masayang babae at isang lalaking handang sumuporta, magmahal, at magpahalaga pangwakas. Sa isang industriya kung saan ang bawat galaw ay sinisilip, ang pagmamahalan nina Bea Alonzo at Vincent Co ay isang maaliwalas at magaan na kwentong nagbibigay inspirasyon. Hindi maingay, hindi mapanira, hindi kontrobersyal. Isang love story na hindi nagsasalita ng malakas, but quietly speaks volumes. At habang patuloy silang namataan sa iba't ibang lugar, sa trabaho man o sa private gatherings, isang bagay ang malinaw, masaya sila.
At minsan, iyon lang naman talaga ang pinakamahalaga. At sa ngayon, ang nakikita ng publiko ay isang masayang babae at isang lalaking handang sumuporta, magmahal at magpahalaga. Pangwakas. Sa isang industriya kung saan ang bawat galaw ay sinisilip, ang pagmamahalan nina Bea Alonzo at Vincent Co ay isang maaliwalas at magaan na kwentong nagbibigay inspirasyon, hindi maingay, hindi mapanira, hindi kontrobersyal. Isang love story na hindi nagsasalita ng malakas but quietly speaks volumes. At habang patuloy silang namataan sa iba't ibang lugar, sa trabaho man o sa private gatherings, isang bagay ang malinaw: masaya sila. At minsan, iyon lang naman talaga ang pinakamahalaga.